I am A J Aquino and I'm twenty-three years old and I'm from Mangaldan, Pangasinan.
Good morning, Philippines! Sasa inyo ang panibagong edisyon ng ating lingguhang segment na Negosyo at Empleyo.
Share your blessings. Katagang madalas na nating marinig, tunog positibo at nakakagaan ng pakiramdam. Sino ba naman ang tatanggi sa grasya, ika nga nila? Pero ang masaklap, karamihan sa atin ay gusto lang makatanggap ng biyaya, pero sarado naman ang kamao sa pagbabahagi ng natatamong biyaya. Maliit man o malaki, marami o kakaunti, isa sa mga turo sa Biblia ang pagiging mapagbigay o kaya'y matulungin sa kapwa. May mga taong sadyang ugali na nila ang mag-share ng kanilang natatamong blessings. Tumutulong sa kapwa kahit walang kapalit. Dito kasi sila sumasaya. Give and take process, kumbaga. E ikaw, alin ka sa dalawa? Tagapagbigay o tagatanggap lang, literal? Sa ating pag-iikot kamakailan sa bayan ng Mangaldan, nakakwentuhan natin ang isang negosyante na ang atake, share your blessings literal. A J Aquino, twenty-three years old, residente sa bayan ng Mangaldan, ang tagapamahala ng Mana Coffee and Pastries. Saad ni A J, isa sa mga bonding moments ng kanilang pamilya ang magkape. Hindi lamang ito basta simpleng bonding dahil naroon din ang kagustuhan nilang maiparanas din ito sa publiko. Ang salitang mana ay hango sa salitang mula sa Biblia na ang ibig sabihin, bread from heaven. Para kila A J, ang kanilang coffee shop business sa ngayon ay biyaya mula sa taas kasabay ng hangarin na iparanas din ito sa kanilang mga customers.
Gaya din sa ibang mga negosyante, hindi din nakaligtas si A J dito. Bilang baguhan sa industriya ng pagninegosyo, ramdam nito ang kaliwa't kanang pagsubok. Ngunit ang kainaman, tinitake na lamang nito as a positive na sa halip na panghinaan ng loob, nilalapatan na lamang nila ng lunas ang bawat problema na nai-encounter nila sa kanilang mga customers. Lumaki si A J na mulat na sa larangan ng pagninegosyo. Family business nila dati ang construction, gaya ng pagbebenta ng mga tiles. Kalaunan, napag-isipan din nila na mag-invest into food business dahil sa kagustuhang maibahagi din ang best experience sa publiko, gaya ng makatikim ng masasarap na pastries at refreshing drinks. Utak negosyante na simula pa noong bata si A J dahil isa din ito sa turo ng kanilang ama at unti-unti na din niya itong na-adapt at nakahiligan. Si A J din ang tumatayong pastry chef ng kanilang negosyo. Pinili nito na maglagay ng mga foreign kinds of breads sa kagustuhang maiparanas din sa kanilang mga customers. Yung tipong hindi na nila kailangan pang lumabas ng ating bansa o sa kahit na saan man lugar para lang makatikim nito, kundi pagbisita lamang ng mga tao sa kanilang shop, pwede na nila itong matikman. Payo naman nito sa kanyang mga kapwa negosyante, lalo na sa mga paumpisa pa lamang, gawin mo lang kung ano ang hilig or passion mo. May mga panahon man na makakaramdam ka ng pagod, hindi ito ang magiging hadlang upang magpatuloy dahil andon yung one hundred percent dedication mo sa iyong trabaho.
Sa mga oras na ito, Mga kabombo, tunghayan po natin ang panibagong kwento ng isa sa mga negosyanteng ating nakadaupang palad, nakakapulutan ng aral at leksyon.
I am A J Aquino and I'm twenty-three years old and I'm from Mangaldan, Pangasinan. Uh, ang unang kwento o kung paano nagsimula yung Manna Coffee and Pastries is um, gusto talaga ng aming pamilya na makapag-bond. Usually, dati, ano, um, gusto-gusto namin every night, may bonding kami na. So, may coffee shop kaming pinupuntahan every night and then, um, dahil sa kagustuhan namin na parang gusto rin namin na yung ibang pamilya or eh, friends, mapamilya friends, lovers, or couples, ganyan, na ma-enjoy din nila yung bond every, uh, time na may oras sila. Yun yung gusto namin i-cater na ipa-experience, kumbaga. Yung manna means bread from heaven, from the Bible. And, um, para sa amin kasi, itong coffee shop is a blessing from heaven na gusto namin ipa, uh, ipa-feel sa mga pupunta dito. Parang, for example, kung natikman nila yung croissant, parang, ah, taste from heaven, kumbaga. Um, actually, every business naman is maraming challenges. Hindi naman maiiwasan yun. Pero marami kaming challenge. Especially, nagsistart pa lang kami or op- kaka-open lang po namin. Pero na, na-solve naman agad. For example, um, kunwari, na iba yung lasa or parang may hindi nagustuhan yung customer sa isang produkto, which is hindi, hindi, hindi namin inaasahan. So, i-offer namin na gusto nilang palitan or ano bang mas, mas mapapasaya sa kanila. Kung ba, kung gusto nilang palitan yung drinks, okay lang naman sa amin. Para, kasi customer is always right and gusto namin talaga na service yung pinaka-priority namin na mai-provide, maibigay sa kanila. Kumbaga, gusto namin yung binayaran nila is worth it. Uh, negative feedbacks, hindi talaga maiiwasan yan kasi, uh, taste is subjective. Kumbaga, iba-iba yung pananaw natin sa food, sa mga food and drinks. So, kumbaga, yung negative feedbacks, um, hindi naman namin siya iniisip na, uh, ay, hindi, baka sa isang tao lang yan. Parang we adjust, especially kunwari, parang majority of the customer, parang ganun na yung reklamo or negative feedbacks, talagang i-, i-, i-inspect namin or talagang importante sa amin yung quality control para maiwasan yung mga negative feedbacks. Actually, yung family business talaga namin before is construction. More on, nagbebenta kami ng tiles. If familiar kayo sa Excel Home, Trade North, or sa may Homebex dyan sa may San Jacinto. Yun talaga yung business namin. Pero, uh, nag-venture kami sa food industry kasi um, Gusto namin na, kasi syempre, di ba, mga tao, parang may standard na hinahanap sa food, parang anong gusto ko? Anong gusto ko na pagkain? Anong gusto ko lasa ng, ng kape? Parang yun yung every time na nag bumibisita kami sa coffee shop, parang yun yung hinahanap namin, yung standards namin na food. So parang kumbaga yung menu namin, i ginawa namin or dinevelop namin sa based sa standards namin. And pangalawa is yung gusto, gustong, um, parang ang saya kasi tignan na yung mga tao, na-enjoy yung mga ginawa nyo, pin-, binake nyo, or mga coffee, ganyan. So, food service. Ah, sa fir- first time na magkaroon ng food service business. Inspiration, siguro yung sa meaning from the, ano na lang, meaning ng pangalan ng Manna, Bread from Heaven. Kasi nga, ah, na-inspire kami na mag-share ng ah, blessing, kumbaga, na parang, kumbaga, pag-visit pa lang ng coffee shop, parang, uy, parang blessing na makapag-get together tayo, makapag-hangout, sa makapag, yung, kumbaga, time for ourselves and while enjoying pastries and good coffee. Um, ever since business-minded na, since, since bata pa lang ako, um, yung father ko is talagang inaano na kami sa business, parang kumbaga, siguro grade three or grade five, nagche-check na kami ng resibo. <laughs> Yun lang, parang hindi lang, ah, hindi lang siya nakisabay sa trend. Parang talagang gustong, gusto mag-business. First, I think, ah, hinaluan namin ng mga French pastries, kumbaga, may makikita nyo sa mga ano namin, sa bread cabinet, may mga croissants, pain au chocolat, and, um, yung mga ibang hindi makikita dito sa, I mean, hindi talaga pang Pilipino, talagang ano. Kasi first is, um, gusto namin ma, kumbaga, kami na yung lalapit sa inyo. Hindi nyo na kailangan pumunta ng ganitong lugar para, para lang makakain. Kumbaga, kami na yung gagawa para mas convenient, mas malapit, mas, mas pupuntahan nyo kasi yun nga, malapit. <laughs> And hindi naman mawawala yung mga Filipino, like andyan pa rin yung mga ensaymada, mga usual Filipino breads. Ang advantage ng aming negosyo is kami lang siguro yung nag kami lang siguro yung nag-cater or nagbebenta ng mga croissants na iba-ibang varieties. Kumbaga may pistachio croissant, kung nakikisabay din kami sa trend, uh, almond croissant, strawberry, any, any na French pastries, and, uh, meron kami. Advantage. And siguro yung ambience na rin, which is yung, ayan nga, ambience, good ambience, and meron din po tayong mini golf sa labas if napansin. Ayun. Um, for now, Of course, hindi naman po mag-end yung isang business sa isa. Parang kailangan manganak at manganak yung coffee, uh, business natin. So, for the branch out, yes, magba-branch out po tayo. Pero uh, sa lugar, titignan po natin. Since siguro ang number one tip ko is do what you love talaga. Like, hindi mo, parang, kung, kung gustong-gusto mo talaga yung ginagawa mo, hindi ka magsasawa eh. Parang, siguro, there are times na ma-burn out ka, pero parang, gustong-gusto ko to eh. So, ba't ako susuko? Pinaghirapan ko to. So, parang, parang for example, kung hindi ko talaga gusto, parang, kunwari, nakisabay lang ako sa uso. Paano pag hindi na siya uso? Ay, ayoko na to, i-close ko na. So, do what you love talaga. Yung passion for what you're doing. And, ayun. Passion for what you're doing and passion for uh, talagang makita yung mga tao na nag-e-enjoy sa mga ginagawa. I am inviting you to come here at Manna Coffee and Pastries. Located po siya sa Mangaldan, Pangasinan, um, National Highway. Bali, makikita nyo naman po siya agad. Um, twenty minutes away from Manaoag, Pangasinan. Opening hours is from weekdays, ten A M to eleven P M and from on weekends, ten A M to twelve A M. So for the best sellers, especially in our pastries, ang best seller namin talaga is Spring in the City. Ang daming maraming, ang daming may gusto dyan dahil hindi lang dahil masarap siya, dahil um, savory. Um, hindi, if you're a person na gusto ng something savory like chicken floss, mga mayo, ganyan. Ito yung nire-recommend namin. And next naman is sausage uh, twist, which is from the name itself po is sausage. Um, there's may marami siyang um, ingredients na mas nangingibabaw yung sarap niya. And then yung ito naman is pistachio croissant, which is um, sumasabay sa pagiging bestseller niya since uh, ngayon ang trending is pistachio, di ba? Parang talagang maraming naghahanap ng pistachio. So nakisabay din kami, which is ito. So for the croissant, meron din kaming butter croissant. Um, yung pag-prepare nun is yung pag-aalsa pa lang niya or pag, uh, pag Bulk ferment niya is overnight and iba pa yung pagpapaalsa niya which is three hours. So kami, kami mismo ang gumagawa nun sa ating commissary sa likod. So, and then proceed naman tayo sa drinks which is uh, for refreshing or thirst quenchers. If patok na patok ito dahil sa sobrang init ngayon, gusto ng mga tao yung uh, very refreshing na juices or soda base. So ito yung mare-recommend namin is which is very lychee free, very lychee fizz, which is uh, mixed berry siya and may lychee and, and soda. And for if especially pag morning naman, um, meron tayong cafe latte um, with uh, art. If gusto nyong something aesthetic or something, hindi lang aesthetic pero masarap na kape. Ito, uh, may recommend namin for cafe latte. And then, signature drink naman namin is cinnamon oat cloud. For the price range sa pastries, um, nasa one hundred to two hundred plus ang price range ng aming pastries. Depende sa um, kind ng pastry na yun or pagkain. Sa drinks naman is nasa um, one hundred thirty, depende po sa one hundred to two hundred plus yung price range. Hi everyone! Punta na kayo dito sa Manna Coffee and Pastries located sa Mangaldan, Pangasinan National Highway. And we are open from eight from ten A M to eleven P M on week on weekdays and on week weekends naman, um, ten A M to twelve A M.
Sumainyo ang isa na namang edisyon ng ating lingguhang segment na Negosyo at Empleyo. Mula sa Reportorial Department ng Bombo Radyo Dagupan, Bombo Lyme Perez para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Good morning, Philippines!